Yun. Yun oh. So, konti na lang yung bagasong ayan, susundan natin yung nagbubuhat. Ito nga pala ulit mga kamag-anak yung video ko nung binisita ko yung mais ni Kiyang Arnel na 1 kilo at 1/4 na nakapagitan sa kanyang talong. So hindi ko alam, napipitasin na pala agad siya nung gabi. Saktong alas 8 nga ng gabi mga kamag-anak ay sinimulan na nilang pitasin itong 1 kilo at 1/4 na dumalang na Sweet Fortune ng Ramgo Seeds. Bali dalawa nga lang mga kamag-anak yung namimitas dito. Tapos yung lima naman nagsasako tsaka nagbubuhat ng mga napitas papunta doon sa ponduhan. Dahil nga mga kamag-anak hindi ito mapapasok ng kariton ay mano-mano nilang bubuhatin itong mga mais papunta doon sa ponduhan. So kapag ganun mga kamag-anak, yung lugar na ibabayad natin sa kariton ay idadagdag natin sa bayad ng mga tao. So ayan mga kamag-anak, ganito yung ginagawa nila dito. Merong tagasako, merong tagapitas, tapos meron ding tagabuhat. Dito nga mga kamag-anak ay sinundan ko na yung nagbubuhat para makarating ako dun sa pinagpopondohan ng mais. Medyo matarik at matalim nga mga kamag-anak yung palusong na yun, no? At saka napansin natin na medyo malayo rin yung buhatan. So pagdating ko nga dito, andito pala si paring Gege Moto Vlog. Ayan. Nabalaho daw yung elf kanina mga kamag-anak, kaya nandito si paring Gege Moto Vlog to the rescue para maiahon yung sasakyan ng mais. Maraming salamat sa'yo, insan! Dito nga mga kamag-anak ay sinimulan na lang ikarga at bilangin yung mga mais papunta dito sa elf, no. Mapapansin nga natin mga kamag-anak na malalaki talaga yung mais, no, dahil nga malayo yung pagitan, tapos medyo dumalang pa, talagang nakalaki siya. Ito nga pala mga kamag-anak yung kabuuang nakuha sa 1 kilo at 1/4 na dumalang. So yung primera niya, 4,300 piraso times 9 equals 38,700. Yung segunda niya naman, nakakuha ng 550 piraso times 7, 3,850. Yung tersera naman or yung buraot ay 180 piraso lang times 5 ay 900. So ang kabuuang pinagbilan ng 1 kilo at 1/4 na dumalang ay 43,450. Dito mga kamag-anak ay masasabi ko na na kinita na nila dito yung pinuhunan nila sa talong. Bandang 6 AM naman mga kamag-anak ay pumunta ako dito sa pondohan ng mais ni Bongbong. Bali pinitas na rin to kasabay ng mais ni Kiyang Arnel.
So pinuntahan nga natin itong pinagpitasan ng mais. Ayan, makikita nyo nga na yung kalahati ng bagaso ay nakuha na ng mga may alagang kalabaw, no?
Mula dito sa baba mga kamag-anak ay pupunta na tayo dun sa taas. So kapag nagtatanim tayo mga kamag-anak ng mais ay hindi pwede yung konti lang. I mean, pwede naman siya pero dapat may kasabay kang nagtanim. So kung magtatanim ka ng konti tapos wala kang kasabay, hindi natin yan maibiyabiyahe kasi malulugi tayo sa trucking. So kapag magtatanim ka ng konti, kailangan mag-antay ka ng kasabay para isasabay dun yung sayo para maging isang biyahe. Konti nga lang yung nakuha ang primera nito mga kamag-anak, muntik pang madamihan ng 1 kilo at 1/4 dahil nga maraming nasilong dito dahil nga merong mga puno katulad ng mga kawayan. So hindi nakalaki yung mga bunga. Kung mapapansin nyo mga kamag-anak ay nakagilid lang yung ating elf dyan. So hindi kasi natin matututukan yung mga mais gawa ng daanan nitong napagponduhan. So wala kasi ibang ponduhan kaya no choice. So ang ginagawa natin, isinisilid lang natin sa sako tapos bubuhatin ng mano-mano tsaka ibubulos dito sa elf.
Ayan, hello mga kamag-anak, mag-alas 7 ng umaga at patapos na kami rito. Right, bye-bye.
Ayos na lang.